DIY Motoblog. So ayan mga ka-motoblog, bali nawalan tayo ng preno. As in nawalan ng pump yung ating brake master. So wala na siyang pump, ay bumalik ng pump. So bali doon sa left, yung left brake master natin ang wala ng pump. So wala tayong preno sa hulihan. So tingnan natin to mga ka-motoblog. Natin mga ka-motoblog yung ating miosporty, nawala siya ng preno. Ayun, dikit na dikit, wala tayong preno mga ka-motoblog. So okay naman dito mga ka-motoblog. So wala namang problema dito, wala naman tagas. So ayun. Hindi bumabalik yung bomba. So hindi bumabalik yung mga ka-motoblog yung bomba natin. Ayun. So ayusin natin yan, may repair kit tayo sa bahay. So ayusin natin yung mga ka-motoblog. So yun mga ka-motoblog, lilinisin natin itong ating brake master. Kasi hindi siya bumabalik kapag mahaba yung biyahe, nag-i-stack up siya. So tanggalin natin mga ka-motoblog. So gamit lang tayo ng clipper. Ito, tanggal. Tagal natin mga ka-motoblog yung clip. Then bunutin na lang natin to.
So check natin yung rubber kung okay pa. So okay pa yung rubber niya mga ka-motoblog, no. So ang gawin na lang natin, stretch natin tong spring para bumalik siya. Malakas yung balik ng ating pump. So ganun lang, then linisin lang natin yung loob. So yan, stretch lang natin mga ka-motoblog yung spring ng ating brake master. <clears throat> Yan, pag na-stretch natin yan, pwede natin siyang ibalik. So yan mga ka-motoblog, naibalik na natin yung clip niya. So yan. Then ibabalik na lang natin yung rubber. Then okay na mga ka-motoblog. Then check natin yung ating brake lever.
So yan, maganda na yung balik ng ating brake lever. Talagang responsive na siya, hindi katulad dati. Ngayon, so ganun lang gagawin nyo, stretch nyo lang yung spring. Then okay na yun, then linisin nyo lang. Okay na yung ating brake master. So yan mga ka-motoblog. So yan, sana nakatulong tong video na to. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye. Yan, okay na okay na siya mga ka-motoblog. Oh.